Ciao Raga, musta na ga? Ako'y may sasabihin lang sa iyo ha. Kasi habang ikaw ay naghihintay pa rin, yung iba ay panay ang dating ng rimborso. Kagaya ngayong araw na ito, are ang mga naka-rimborso. Isishare ko lang sa iyo Raga kasi uh, di kami naka-rimborso noong uh, isang linggo na kung saan ay eight thousand plus yung kanyang uh, narimborso. Ngayon naman, mas mataas. Ito na yung highest ever ngayon na lumabas na rimborso sa mga Raga na nagpa-assist sa atin para sila ay makapag-file ng rimborso. So, aring si Raga na are, lumabas yung kanyang uh, application, ang kanyang maririmborso ay ten thousand four hundred plus. Okay, ganyan kalaki yung kanyang maririmborso. Meron din isang Raga na five thousand five hundred plus, meron din four thousand plus, meron din naman na two thousand plus, meron din na almost one thousand five hundred, at meron din naman na almost one thousand. So, iba-iba ang nakukuha na rimborso. Kaya Raga, kung gusto mo na ikaw ay makapag-file din na rimborso sa Compass, garni lang ang iyong gagawin. Kapag ka ikaw ay taga Milano, ay uh, pumunta ka din sa aming opisina sa Viale Monza three four seven, yan ay Linya uno, uh, Fermata ay Sesto Marelli. Tapos ay pupunta ka doon, milyon, ay ikaw ay makakuha din ng appointment, pwede rin naman na wala. Kaso nga lang, kapag kami nauna sa'yo, di maghihintay. O kaya naman, kapag ka ikaw ay taga malayo, pwede rin na ikaw ay ma-assist namin kahit na ikaw ay nasaan sa Italia. Ang gagawin mo lang ay tatawag ka sa cellphone number na are, three five one, three eight three, seven two two seven. May oraryo ha, at saka schedule ng pagtawag. Dapat ay tatawag uh, mula Lunes hanggang Biyernes, eleven A M ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Medyo magtsatsaga ng pagtawag ha kasi maraming uh, nag-i-inquire ay kailangan na medyo matyaga para na sa ganun ay makapasok ka ng pagtawag at makapag-inquire ka at kakausapin mo at ipapaliwanag sa iyo ng aking asawa uh, kung papaano ga at sino ga ang pwede at saka anong iyong gagawin kahit na ikaw ay malayo din sa Milano. Para na sa ganun ay makakapag-apply ka din. Yun Raga ha, para naman doon sa mga nag-apply na dati pa at saka yun sa mga kaka-apply pa lang, gaya ng ating usapan, ako po ang kukontak sa inyo. Kapag hindi pa namin kayo kinokontak ay ibig sabihin naghihintay pa rin kami ng resulta. Hayaan mo Raga, kapag may result na ay babalitaan kita. Para na sa gayon, malaman mo kung ikaw ay may rimborso rin o wala. At sana meron kang rimborso na maaaring makatulong sa iyo at saka sa iyong pamilya. Kaya Raga, salamat sa pagtitiwala mo. Salamat din sa iyong uh, pagsuporta at saka additional info. Kapag ka ikaw ay sa amin nagpa-assist, yun naman talaga ang dapat na procedure, dapat ay walang babayaran na processing fee. Walang dapat na babayaran na application fee. Tapos ay, kapag ka nag-apply ka sa amin, ay kami rin mismo ang magmo-monitor ng iyong uh, application at kami rin ang mag-a-advise sa iyo kung kailan ga, kung kailan ga lumabas yung uh, resulta, kung may reimburso ka o wala. Okay Raga, sana naging malinaw yun sa iyo. Doon sa mga naghihintay ay tiyaga-tiyaga lang, tiwala lang kay Raga, at isang araw ay i-message din kita at sana ay good news ang ihahatid ko sa iyo at ikaw ay magkakaroon din ng reimburso. Maraming salamat sa iyo Raga. Alla prossima!